Sir! Ay, na daw to. Uragon si manager, aprobado tulos. Uragon man na lalaki to. one million sulinaw. Nano kulang? Aw, to, to, to. Bossing!
Ah.
Ay, sabi mo baga tabi, bumalik tulos ako.
Ah.
Nag-C I na kami sa kataraning nindo, inaprubahan tulos ni manager. Ay, yaw, inapro- inaprubahan tulos ni manager.
Kaliguan. Nay, nahay na supirak.
Ngunya, supirak yaon daan nakalaag duman sa styro. Kudi dako magiging styro, hudi di kayo nakalag inay. Yung daw.
O bali yun ini.
Aray.
Ine.
Oh, yo, yo, iyo ah, iyo ah. Linga daw.
O may bagbagang.
Oh, linga daw. Linga daw ngaya.
Ay, iyo mo nang gadyaon digdi. Grabe kwarta.
Nga. Sabi kwarta?
Ah.
Ah, linga.
Sarong milyon ini. Sigurado dahil ko na inibilang ang tara mo.
Eh, yaw, may tiwala ka sa kuya.
Mapagal ang pagbilang.
Yan. Kude, siyempre baga, may incentives man baga ako dyan. Baka lamang. Kung bako baga dahil sa kuya, dahil ka nakautang sa milyon. Baka lamang iwan man dyan. Leasing baga, big ako.
Okay puwan pala igwa pa man na ng mga paipet.
Kay puwan. Oo, tangani, marabasong kita dyan. Gidaw.
Mm-hmm.
Mm, mm.
Para mo ko, galante ako. Nag-utang na ako, may paipit pa sa imo.
Tip bagang pigtaram. Kundi,
Doon ka ma, saga ka na masingil.
puun tabi sir sa aga.
Saga.
Mapuon. Dangon yan nga ni palan, mapuuna. Mapuuna kang sang ribo mo.
Pagay lamang, kikuha ko pa sa nangon yan sa sarong milyon, ma, singil ka tulo.
Harayo kaya pati digdi sir. Iyo lamang kung nagkapera ka mo, sayang lang kang gasolina ko.
Nag-isay sala.
Pwede pag mahulog ka, i-advance mo na.
Ikan may sala kan, tay, iyan ang kinuha mong trabaho. O kung nagmaestra, maestro ka bagaw, di niya ka sa eskwela, nagtuturo ka.
Kaya, iyo nga ni kuta.
Sala mo an.
Pero bale, otro semana na sana sir. Ayaw.
Sige na, payubiyuon ko.
Biyo-biyo mo sa otro semana, sarong semana mo hulugan.
Hmm.
Ayaw, sarong semana mo hulugan yan. Otro semana naman ako mabalik dito sa imo.
Oh, sige, sige na.
Ayaw.
Sige na ta.
Mm, sige.
Minalibong ang payo ko naman.
Ah, motor talaga na. Yun na. Ay! Kumusta daw ini yung sisingilong ko? First payment mo dyan daw. Busing!
Ah.
Maray na aga tabi. First ano mo niyan?
Bako maray ang aldaw ko ngunyan.
Nata tabi, sir.
Nata madali ka man magsingil, sarong simana, anhuron ta.
Biyernes baga siya mo, sir Reniles.
Ah.
Sabado, Domingo, di kaming laog. Kaya, uminagi na baga sa sarong semana.
Oh, sarong simana.
Oo, tabi. Kaya,
Bali pinambayadan ka.
sabi ko baga duman, nakalag duman sa tuya, sa agreement, pirmi ka, pirmi ka mag-advance. Hanggang Lunes, hanggang Biyernes. Kaya sa raruan na siya. five mil tabi, sir. five mil.
Pwede daw sa ako niya na. Sunod na simana nata, naubos sa bulang, binulang ka.
Nakaagi ako kibulangan, ipinusta ko gabos so inutang ko sa imo, panon mo ah.
Ano man ang sir? First payment, day kang hulog. Ano man an?
Nano man nga nan maginibo kong, dahil naman nga na, naubos nga na ito kinunya ko sa imo. Para pigambugan ta kang mayaman ako.
No payment. No payment.
Oo.
Oh, pirmay daw dide.
Dahil man ako pwede pumirma nga ni dyan. Tapos kung ipakulong mo ako.
Day man nga ni, ta no payment ka nga ni. Ta kung umuti ka man duman sa opisinang nagulog ka, ako baga papaabonaron mo?
O di problema mo, antay kang kolektor.
Ay, ling na iya.
Mahidap ka pa kung malagitan ka kan amo mo duman.
Makunit man pala ni pagsingilon. Sige tabi, otro semana na sana. Mabalik ako, diyes mil ha, diyes mil.
Yes, bumalik ang Jismil. Una mo sa kuya.
Busing! For the second week na tabi ang sa imong bayadan, baka lamang maray na ang aldaw ngunyan.
Ay dumano na ka?
Ha?
Ay dumano.
Jesus Maria Jose.
Ano ang sabi mo dyan?
Badya ko maray na ang aldaw ngunyan, tasarong simana day ka naghulog ngunyan paduwa ng simana tabi busing.
Pasensya ka na talaga, o oh, Nonoy. Taso agom ko nga ni binayaan ako, dinarara sa mga aki ming pitaw. Taday ko na kayang buhayaw. Dahil ko naman mababayadan ang inutang kong ansay mo.
Ay padigdiyon ko tabi si manager. Takon sigon pala ang arog kay ano, sabi mo, pati mga pagtarani mo, nagtara, mapira kong ka, kaya umino ko si manager.
Dawa kisay pangalan ni pakiba mo digdi.
Baad na briefing mo?
Taday man talaga ako kiibabayad sa imo. Sulabahan ko nga ni dyan, dahil ako kipambakal na sabon, ralapa na dyan oh, mga mabangkayo na.
Ibarabad muna sa nan, sir. Ang importante, mabayadan mo ng utang mo.
Iyon na nga na. Dahil man ako kiibayad ka Nonoy, pasensya ka na nga ni.
Ako na naman kayo naman na naman sa opisina.
Bahala ka na kaan, bahala ka ng matamuyaw ka naman ni amo mo. Dahil naman talaga, dahil ako kay kakuro-kwarta talaga digdi.
First payment, dahil na nga na eh. No payment na nga. Yung second payment, dahil panangga. Jesus. Ay,
An may sala ka na aram mo, ika. Ta ako pinilit mong mag-utang. O, paano ta nadaog sa bulang? O, ano maginibo ko kaan? Ikan may sala kaan. Kang kapapautang mo sa kuya, dapat dahil ka nagpautang. Sa dito magbayad. Wala-wala na dyan, ta kuya uraga na naman.
Malugod, tabay. Ano na?